Nandito kami sa bayan, Tulay. So guys, ito na.
Bayan tulay. Okay.
This is the moment of truth. Bulutong, umuwi ka. Pag nakauwi ka, pasok ka na sa loob ni Bayaw. So guys, ito na. So ayun, good morning everyone. Nakita nyo na naman yung pagbumuka ko. <laughs> Ayan guys, andito ako sa loob ulit ni Bayaw. Ayan si Baliw. Meron tayong bagong ibon na naman. Ayan oh, kulay puti. Nagpaparisin ni Bayaw yan. Yung checkered, ano yan, yan yung cock. Tapos yung white, yan naman yung hen. Ewan ko kung magpaparis yan dalawa. Tapos meron din si Bayaw ditong ano, oregano yan guys. So, dito naman tayo sa Flyers Loop. Bayaw, bago ang lahat.
Bago ang lahat, intro muna.
Yun, oh. <laughs> Ah, ayan, meron tayong bago ring ibon dito. Binigay ng dito ni Bayaw. Ayan, ayan, nasa baba. Na daw yan, Taiwan. Tapos nakapag-tarlac na daw yan. Kaso payat eh, may, may sakit siguro yan, no?
Bagya.
So ayan, pahinga muna siya dyan. Hen yan, hen. Ayan si ano, bulutong oh. Nakakuha ng pwesto oh. Meruin mo, dagit na, yun yan yung pumasok eh, no? Dito, pero kanya nang umalis talaga. Mga barako na rin, no? <laughs>
Barako siya. Pakak siya. Pag nawawala nga yung itong ano niya, yung kasama niya, yung si anak ni Bale, nag-ano siya eh, tatawag.
Ah, tatawag.
Hmm.
So guys, meron tayong bagong ibon. Kulay white, Mike. Ano to, mapiglas. Tinistisan na kasi gagawin breeder lang. Yung ibon na to guys, ano siya, ang nanay nito, litar. Tapos ang tatay niya, ano, Jansen.
Cancel.
Ayan. Kita niyo yung mata niya, ang ganda guys. Ganda, no? Barbing Barbie. Sana pumares to sa ano, Ah, sana pumaris sa ano, dun sa checkered natin. So, ayan guys. Ah. Sana bigyan tayo ng magandang ano, ibon. Balik na natin, baka mabalis pa eh. <laughs> Sana magpares sila, no? So, paano? Bahala na sila dyan, guys. Guys, ito. Si Bulutong. Yung dagit na, ano, makulit. Pinapakawalan mo, dito talaga bumabalik eh. Pero ano na siya, guys, oh. Tingnan niyo yung mata niya parehas. Wala na yung bulutong niya. Dito pa nga gumaling. Ayun, oh, yung paa niya, medyo ano na. Bumabalik na sa dati. Gumagaling na siya. Ito guys, ano, ihagis namin sa ano, sa bayan. Eh, wala kung makauwi pa siya. <laughs> So guys, ano, abang, abangan nyo, ihagis namin to. So guys, ito na si Bulutong. Ihagis na namin sa tulay. Pag nakauwi pa to, ikikip na namin siya guys, si Bulutong. Andito kami sa bayan, tulay. So guys, ito na.
Bayan tuloy. Okay.
This is the moment of truth. Bulutong, umuwi ka. Pag nakauwi ka, pasok ka na sa loob ni Bayaw. So guys, ito na. <laughs> Paano ka makakapasok sa loob ni Bayaw? Woo! Ito pa si Bulutong, oh. Boy, tambay ka talaga, oy. Bisa mo. <laughs> Woo! <laughs> Layo ko na sa motor eh.
Ina ka, umuwi ka na.
<laughs> So, what's up guys? Andito na kami ulit sa loob ni Bayaw. <laughs> Natatawa ako, walang iyang ibon yun. <laughs> Dumapo lang. Si Boy Dapo talaga yun eh, si Bulutong. Wala, nauna pa kami dito sa loob. Ano? Wala pa sila. Wala pa sila, wala pa siya. <laughs> Wala pa si Bulutong, pambira. Boy Dapo talaga yung guys eh. Ano, bali nagis, pina, pinalipad namin siya yung oras nun, two, two thirty-five P M ata, mga ganun, two thirty-five P M. Ngayon wala pa siya eh. So, pag nakabalik pa rin siya dito sa loob ni Bayaw, ikikip namin siya. Dito na siya sa loob ni Bayaw. <laughs> Kahit matagal siyang umuwi. Pero malamang baka bukas pa yun eh.
Malay natin. Mamaya-maya, ano, update ko ulit kayo kung makakabalik siya. So ayun guys, time check. five twenty-eight na ng hapon, wala pa rin si Bulutong. <laughs> First time niya kasing mayagis dun sa ano, eh, tulay sa bayan. Wala pa sila. Wala pa siya. Tapos ito, pinaronda namin. Kahit umuulan na yun, oh. Rumonda naman pero talagang nagpaulan siya. <laughs> Si Chokoy. Hindi namin sinama yan kasi baka mawala eh. So ayun guys. Dito naman, pinagsama na namin to. Silang dalawa. Mukhang magpapares na sila eh. Ayan guys. So ayun, update ko na lang kayo ulit guys. Sa susunod. Baka bukas na umuwi yun si Bulutong. Ganun talaga. Pero pag nakauwi siya, dito na siya sa loob ni Bayaw. <laughs> Tamad talaga lumipad yun. <laughs> Ayop na yan. Nakakaiyak eh. Maiiyak ka sa kakatawa eh. <laughs> So ayun guys, bye!